Alam ng mga tao.
Uh,
Eh, gamitin natin minsan yung signal light natin, hindi basta-basta ano yan. Hindi porket nakasignal ka na, ililiko mo kagad.
oh, sige, boss. Pagkakuan, Merry Christmas na lang. Ingat na lang, ha.
Opo, opo, salamat.
Ayan, uh, ikuha kita ngayon.
Wala, alanganin eh. Signal mo, alanganin. Kaya nga nilagay yung signal light para maging ano yan. Kumbaga, bago para maging aware yung kasunod mo na, malayo pa lang, thirty meters o twenty meters, kailangan nakasignal light ka na. Para alam ng kasunod mo kung saan ka pupunta, kaliwa o kanan, di ba? Hindi yung pagka-signal light mo, antimano ka, liliko ka kagad.
Opo, naisip akala kasi po ang nai-signal ko kaliwa, eh, kanan pa.
Oh, ayan, sige.
Hindi, pakaliwa ka nga eh.
Wala man tayo.
Ang nai-signal mo, kanan.
Opo, akala ko kasi
Baka ni...
Oo nga, sorry po.
Ayan, uh, paano? Merry Christmas na lang. Ingat na lang, ha.
Ano sa'yo yan, maging ano kayo.
Opo.
Ayan, ang ni Kuya.
Hindi, hindi ibig sabihin na pinagpiyang kita.
Ano yung mga
Oo.
Ano po.
susunod na hindi ka kayang pagbigyan, di ba?
Walang problema eh.
Meron mga taong gano'n.
Ihilom yan. Ito, ba't hindi
Pangalawa.
dahil nakikita ko sa akin bilang tao, pagpapakatao ko. Kaya pumas, huwag mo ako galing ng ganyan.
Hindi lahat, Opo. Hindi ganun lahat, pre, ha?
Tanod yan.
Kasi meron mga balasubas na mali na sila eh. Sila pa yung nagmamaka, nagpapamalaki, di ba? Ngayon, sila yung nadali mo, sila pa yung nagpapakumbaba. Dahil nagpakumbaba ka, tao ka, tao ka nilang haharapin, di ba?
Maayos naman kausap eh. Ano problema ba, pre? Kasi tao naman ako.
Ganun lang kasimple yun.